Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung isa pang player ng Lakers ang kinabiliban ng mga fans. Dahil isa rin ito sa naging X-factor ng Lakers upang makuha nila ang unang panalo nila sa preseason laban sa Milwaukee Bucks. Pero bago yan, Klay Thompson pakita ang gilas sa bago niyang team na Dallas Mavericks matapos na hindi maglaro sa unang preseason game ng Dallas kontra sa Memphis. Naglaro na nga po kanina ang bagong player ng Mavs na si Klay Thompson. Marami nag-aabang sa first game ng four-time NBA champion para sa bago niyang team. Maganda naging first game ni Klay sa Dallas kung saan gumawa ito ng 10 points. Shooting 3 of 5 sa 3-point area. Kapansin-pansin rin ang pagiging mahigpit nito sa depensa. At after nga ng game ay natanong nga po si Klay patungkol sa defensive versatility nito. Sagot ang Dallas forward, gusto niya daw tanggalin ang usap-usapan sa kanya na hindi na ito ang dating Klay Thompson na malakas dumipensa dahil alam niya daw na isa pa rin siyang solid defender at excited na nga daw siyang patunayan sa mga tao na kaya niya pa rin magbantay ng mga elite player gaya dati. Kaya maraming nagsasabi na ito yung revenge ni Klay Thompson at pagbabalik ng laro nito. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba. Samantalang Lakers guard na si Maxwell Lewis ay ipinakita ang kanyang athleticism laban sa Milwaukee Bucks. Bukod kay Quincy Olivari na naging bayani ng Lakers para magawa ng comeback laban sa Milwaukee Bucks, may isang pang-hero pa nga po ang Lakers kanina at ito ay ang guard na si Maxwell Lewis na gumawa ng 9 points at 1 block at may shooting 3 of 5 sa field at plus 15 din sa plus-minus rating si Maxwell Lewis. Kaya patunay lang ito sa kanyang overall solid game. Naritong naging highlights ni Maxwell Lewis laban sa Milwaukee Bucks. At solid naman ang ginawang lefty layup ni Maxwell Lewis at hindi siya napigilan ng kanyang defender at ganda ng screen ni Castleton kaya nakatira siya ng 3-point. Dito naman sa play na ito, ay muntik naman maposter ni Maxwell Lewis ang big man ng Bucks, yun nga lang na foul siya ng player ng Milwaukee. Kung bigo si Lewis, maposter ang big man ng Bucks, nagawa niya naman i-poster ang number 44 player ng Milwaukee matapos siyang sabayan ito sa ginawa niyang two-handed dunk. Maging nga si LeBron ay na-hype sa ginawa ni Maxwell Lewis. Si Maxwell Lewis nga po ay parang si Bronny ng Lakers last season dahil ito ay ang second round pick ng Lakers na napili nila bilang 40 pick bukod kay Jalen Hood-Schifino na 17th pick. Kahit medyo maraming games na nailaro si Lewis bilang 40th pick last season na may 34 games 3 minutes playing time nga lang ito kay Coach Darvin Ham. Kaya po ang naging average nito ay hindi naging maganda. Dahil dito hindi niya nailabas ang kanyang potential na laro ngayon na bago na ang coach ng Lakers dahil malaki rin ang potential na batang ito katulad lang din ni Quincy Olivari. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.